Hindi ako lumalapit sa mesa.
Good morning po sa inyong lahat. Ah, ano po bang ibig sabihin ng ano?
Umiling lang ako. Parang masakit po ang ulo ko, la.
May si TikTok, sabi niya nakamit ko na daw ng lahat ng ano, la.
Baka matutulog na lang po muna ako. Pero hindi lamang simpleng sakit ng ulo ang aking nararamdaman.
Hi, hello. Thank you.
Ang pakiramdam ko ay parang binibiyak ang ulo ko sa sobrang kirot.
Cooking time. Salamat sa topping.
Para bang may bagay na mabigat na nakapatong sa aking ulo.
May message si TikTok, di ko alam. Diyos ko daw.
Dumidiin ito ng dumidiin. Pinilit kong bumangon para kumuha ng tubig pero sa hindi malamang dahilan, bigla akong nanghina.
Sana matulungan ako. Diba? Luluto ako eh. Eh,
Para akong hinihigop ng sahig pababa. Sumubok akong humakbang palabas ng kwarto ngunit sa isang iglap, parang umikot ang buong paligid.
nakatakot kasi ano siya.
At bago ko pa man namalayan, natumba na lamang ako.
Dito.
Nagising ako sa nakakatarantang sigawan noon. Saklolo! Ang paulit-ulit na sigaw ng isa sa aking mga pinsan. May mga yabag ng paa na nagmamadaling lumapit. Dinig ko ang boses ni na Lola at Lolo pati na rin ang nag-aalalang boses ni Angela. Anong nangyari kay Diana? Bakit siya nawala ng malay? Dahan-dahan na akong binalot ng kadiliman. Wala akong maalala matapos noon. Kaistorya, nagising ako kinabukasan na may matinding panghihina sa katawan. Parang ilang araw akong hindi kumain at natuyuan ng lakas. Sa paligid, nakita ko nakapalibot sa akin ang aking pamilya. May halong pag-aalala sa kanilang mga mata. Sa tabi ng kama ko ay may isang matandang lalaki na hindi ko kilala. Mahaba ang kanyang buhok, kulubot ang kanyang mukha, at may hawak siyang isang mahabang baston na may palawit na mga dahon. Agad kong naisip, ito ang albularyo na tinawag nila. Lumingon siya kay Lola at nagsimulang magsalita. May bumisita sa apo mo kagabi. Isa siyang hindi pangkaraniwang nilalang. Nanlamig ang buong katawan ko sa aking narinig. Anong ibig niyong sabihin, Manong? Ang nanginginig na tanong ni Mama. Tumikhim ang albularyo bago ipinaliwanag.
Thank you, thank you, thank you.
Ang batong iyon na inupuan niya sa tabi ng puno ng akasya, hindi iyon ordinaryong bato. Trono iyon ng prinsipe ng mga duwende. Napasinghap si Lola. Diyos ko! Nagpatuloy ang matanda. Naakit siya sa kulay ng balat ng apo ninyo. Natuwa sa kanya at nais niyang isama ito sa kanyang mundo. Kaya naman sinubukan niyang kunin ang kanyang buhay kagabi. Napalunok ako kay istorya at hindi ako makapagsalita.
Mabuti na lamang at naagapan agad. Tinapik ng matanda ang aking noo gamit ang kanyang baston. Binigyan kita ng proteksyon. Huwag mo nang uulitin ang umupo roon. Igalang mo ang mga lugar na hindi mo alam. Dahan-dahan akong napatingin kay Angela. Nanginginig ang kamay niyang hawak ang cellphone. Para bang may gusto siyang ipakita pero hindi niya alam kung paano. Angela, bakit ganyan ka makatingin? Ang mahinang tanong ko. Tahimik niyang iniabot sa akin ang kanyang cellphone. Pagkatingin ko sa screen, tumindig ang balahibo ko. Iyon ang larawan niya noong kinunan niya ako habang nakaupo sa puting bato. Pero may isang bagay na hindi ko inaasahan. May isang figura sa aking tabi. Isang maliit na nilalang na may mahahabang kamay, matulis na tenga, at malademonyong ngiti. Nakatitig ito sa akin. At mas lalong lumamig ang aking katawan nang mapansin kong nakapatong ang kamay nito sa aking balikat. Halos mabitawan ko ang cellphone ni Angela sa sobrang panginginig ng aking kamay. Ano to? Ang paanas kong tanong habang pilit kong nilalabanan ang panlalamig ng aking katawan. Hindi agad nakasagot si Angela. Nanginginig ang kanyang mga labi habang nakatitig lamang din sa screen ng kanyang cellphone.
Hindi ko mabangga.
Parang hindi rin siya makapaniwala sa kanyang nakikita. Hindi ko alam. Hindi ko talaga napansin yan nung kinunan ko eh. Ang halos pabulong niyang sabi. Diyos ko, Diana, may kasama ka pala talaga roon. Sa mga sandaling iyon ay dama ko ang panlalambot ng aking katawan. Para akong hinigop ng isang malamig na puwersa at muli kong naalala ang biglaang pagsakit ng ulo ko kinagabihan. Ngayon ko lamang naramdaman ang bigat ng lahat. Diana, anak, sigurado ka bang wala kang nararamdaman habang nakaupo ka sa batong iyon? Ang mahinang tanong ni Mama habang pilit na tinatakpan ang kaba sa kanyang boses. Pilit kong inalala ang bawat sandali. Wala naman akong kakaibang napansin maliban na lamang sa pakiramdam na parang may bumabalot na lamig sa akin. Pero biglang bumalik sa isip ko ang hindi ko maipaliwanag na bigat sa katawan. Ang matinding sakit ng ulo at ang panaginip ko bago ako nawalan ng malay.
Panaginip ba talaga iyon? O may nangyari sa akin na hindi ko matandaan? Napakapit ako sa kumot. Di ko alam kung dapat ko bang sabihin o itago na lamang iyon. Pero mas nanaig ang pangangailangan kong maintindihan kung ano talaga ang nangyari. Parang may bumubulong sa akin. Ang mahina kong sabi at halos hindi ko makilala ang sariling boses. Pero hindi ko maintindihan kung ano ang sinasabi. Para silang bulong sa hangin. Mahina pero paulit-ulit. Napansin kong nagkatinginan sina Lolo at ang albularyo. Hindi ito maganda, ang seryosong sabi ng matanda. Ilang beses ko nang nakita ang ganitong pangyayari. Minsan hindi lang pagod o sakit ng ulo ang kapalit. Nanlamig ako muli sa kanyang sinabi. Ano pong ibig niyong sabihin? Matalim ang tingin ng albularyo nang sumagot ito. Kapag napili ka ng isang engkanto, hindi ka nila basta-basta bibitawan. P- pero, nagising na ako. Ligtas na ako, di ba? Pilit kong tinatanong ito kahit alam kong natatakot na ako sa kanyang sagot. Umiling siya. Oo, nagising ka. Pero hindi ibig sabihin na tapos na ito. Halos hindi ako makahinga sa bigat ng kanyang mga salita. Ah, ano pong kailangan kong gawin? May ritual akong kailangan gawin upang tuluyan kang putulin mula sa koneksyon ng nilalang na iyon. Pero hanggat hindi pa iyon nagagawa, saglit siyang tumigil at tiningnan ako ng matalim. Huwag na huwag kang titingin sa anumang anino kapag mag-isa ka. Lalo na kapag sumasapit na ang dilim. Muli akong kinilabutan. Bakit po? Dahan-dahang yumuko ang matanda at tila hindi sigurado kung dapat niya mang ipaliwanag ito ng buo. Ngunit makalipas ang ilang segundo, nagsalita siya sa isang tonong mas mababa. Halos pabulong. Dahil maaaring hindi lang sarili mong anino ang makikita mo. Halos lumamig ang buo kong katawan sa huling sinabi ng albularyo. Napalunok ako at ramdam ko ang panunuyo ng lalamunan. Anong ibig niyong sabihin? Ang nanginginig kong tanong. Huminga ng malalim ang albularyo bago ito sumagot.
Kapag nakatali ka na sa mundo nila, madalas nilang ipaparamdam sa iyo na hindi ka na nag-iisa. Sa una, anino lang. Isang madilim na hugis na susunod-sunod sa iyo. Pero habang tumatagal, maaaring lumapit ito ng lumapit. Hanggang sa isang araw, hindi mo na lamang ito basta makikita. Baka maramdaman mo na rin pati paghinga nito sa iyong batok. Napalunok ako kay istorya. Biglang bumigat ang pakiramdam ko at pakiramdam ko'y waring may malamig na hangin dumaan sa aking batok. Dahilan para mapatingin ako sa paligid.